Ay, ang mga balita, nakakapanghina. Pero sabi nga po habang may buhay, may pag-asa. Ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go. Ano po ba yung pag-asa na tinatawag natin? Sabi po ng ating katekismo, ang pag-asa daw po ang nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy sa buhay kahit sa gitna ng kapighatian, ng kalungkutan at panghihina. Dahil ang pag-asa po ay biyaya ng Diyos. Ito ay grasya na ibinigay ng Diyos sa atin upang tayo ay magkaroon ng kapangyarihan, kakayahan na abutin ang kaligayahan natin kahit po may mga kapighatian o panghihina sa atin. Kaya wala pong dahilan na tayo ay titigil at tayo ipanghihinaan ng loob at tayo susuko sa buhay. Dahil mayroong biyaya ng pag-asa na binibigay sa atin na malaya ng Diyos. Pero sabi din po ni San Pablo, kung ang pag-asa daw po natin kay Kristo ay dito lamang sa mundong ito, ay tayo na raw po ang pinakakaawa-awa sa lahat ng mga nilalang. Bakit? Dahil ang pag-asa po na binigay ng Diyos ay lampas-lampas sa kaligayahan na pwedeng ibigay ng mundo. Dahil ang pag-asa na binibigay din sa atin ng Diyos ay pag-asa po para sa ating tahanan sa langit, para sa walang hanggang kaligayahan sa kaluwalhatian ng langit ng ating tunay na tahanan kapiling ang Diyos. Yun po ang mas malalim at mas matatag na pag-asa na ibinibigay po sa atin. Kung kaya't makikita po natin kahit si Saint Maximilian Kolbe, isang pari po na nangyari po noong World War II, habang ang isang lalaki ay napatawan ng kamatayan na siya ay mamamatay sa gutom dahil ang lalaki ay nagsisisigaw, sabi niya, meron po akong asawa, may mga anak na naghihintay sa akin. Si Maximilian Kolbe po ang nagpresenta at sinabing, ako na lang po ang sasalang sa inyong sentensya ng kamatayan at palayain niyo po ang taong ito. Bakit? Dahil para po kay San Maximilian Kolbe, ang pag-asa po ay hindi lamang dito sa mundong ito, kundi ang pag-asa po ay naghihintay pagkatapos ng buhay na sa mundong ito, doon po sa gantimpala ng tunay at walang hanggang kaligayahan sa piling ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share po this video, be a catechist. Muli po, ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go!